Magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. At maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Dahil malapit na ang aking kaarawan, nag-usap-usap kami ng mga kaibigan ko kung ano ang aming plano. Dahil matagal ko nang pangarap ang mapuntahan ang bundok, kaya napagkasunduan naming mag-trekking at pumunta sa bundok Cristobal. Hiningi ko sa aking ina ang pera na sana ay para sa handa, ngunit gagamitin ko na lang ito para sa aming budget. Tatlo kaming magkakaibigan, si Jake, Brian, at ako. Si Jake ang pinakamayaman sa aming tatlo, kaya siya ang may kotse. Nagtoka-toka kami, si Brian sa gasolina, ako sa pagkain, at si Jake sa iba pang gagamitin at sa sasakyan. Sila ay mga kaibigan ko noong high school. Bagaman magkaiba ang aming pinag-aralan sa kolehiyo, hindi nawawala ang aming pagkakaibigan at bonding kapag may libreng oras. Masasabi kong ito na ang pinakamagandang karanasan sa aking kaarawan. Dahil hindi kami maganda ang relasyon sa aming mga kamag-anak, kaya't bihirang dumating ang mga pinsan o kamag-anak tuwing may kaarawan ako. Madalas, sina James at Brian lang ang bisita ko kapag may libre silang oras, pati na rin si Mama at Papa. Minsan, hindi na ako nagpapahanda at nagdadasal na lang. Bukod sa nakapag-road trip na kami, makakasama ko pa sila ng isang linggo. Sobrang saya ko kapag kasama ko sila. Sila lang ang laging nandyan para sa akin kapag may problema ako at kailangan ng tulong. Hindi sila naging masamang impluwensya sa akin. Hindi pa kami umiinom o nagyoyosi. Ipinapangako namin sa isa't isa na magkakasama kaming tatanda at mamamatay. Nagsimula kaming mag-ayos ng aming dadalhin ng alas 6 ng umaga. Nahati kami sa tatlong grupo, at sa ikatlong grupo kaming magkakaibigan lang ang kasapi. Ang aming gabay ay taga roon mismo sa paanan ng Bundok Cristobal, kaya't kabisado na niya ang bundok. Bago kami umakyat, ipinaalala niya sa amin na bawal mag-ingay at huwag mag-iwan ng kalat habang paakyat sa bundok. Nagdasal muna kami bago nagsimula ang pag-akyat. Karamihan sa makakasabay namin ay mga babae, at konti lang ang mga lalaki. Habang naglalakad kami, napansin ko na may ilang sumusunod sa amin. Parang may nagmamasid sa amin mula sa likuran. Kahit na nagre-research na ako tungkol sa bundok habang papunta kami roon, nagulat pa rin ako sa mga nahanap ko. Napapaisip ako kung itutuloy ba namin ang pag-akyat. Ngunit dahil malapit na kami, wala nang saysay kung aatras pa kami. Sinimulan na ng unang grupo at nagtuloy-tuloy kami sa paglalakad. Napansin ko ang kalat na iniwan ng ibang grupo na nauna sa amin. May dalang trash bag ang aming guide at doon namin nilalagay ang kalat na aming natagpuan.
Nainis ako dahil sa kalituhan na ito, subalit nagpatuloy pa rin kaming umakyat. Nakaramdam kami ng agam-agam nang biglang may malakas na alulong na narinig, na parang alulong ng aso sa gabi. Napansin ng aming leader na may hindi maganda na nangyari. Sinabi niya na may nagambalang bantay sa amin. Tumigil kami saglit at nagpatuloy sa pag-akyat. Hindi na dapat namin ituloy ang pag-akyat, ngunit reklamador ang mga naunang grupo at sinabing sayang lang daw ang pera at pagod nila kung atras kami. Kaya't nagpatuloy kami at hindi na pinansin ang aming narinig. Napansin ko na tila hinaharangan ng mga ulap at puno ang sikat ng araw. Kahit na maaliwalas, tila ang dilim pa rin ng paligid. Bigla na lang akong bumunggo sa likod ng kaibigan ko dahil nakatingin ako sa itaas. Hindi ko napansin na bumagal na pala ang aming paglalakad. Lumalayo na kami sa unang at pangalawang grupo. Tinanong ko ang aming leader kung bakit kami naghinto. Sabi niya, hindi maganda kung itutuloy pa namin dahil may nagambala daw na bantay at sinusubukang padilimin ang paligid para maligaw kami at hindi na makabalik. Sinunod na lang namin siya at nagdasal, umaasa na magiging normal ang paligid. Sa kabila ng aming paghihintay, hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako, gayon din ang aking mga kaibigan. Kinabukasan, pagising namin, nagulat kami dahil sa aming pagkakahiga sa lupa. Nagtaka kami dahil wala ng kubo. Kaagad kaming nag-ayos at nagpatuloy sa paglalakad hanggang makita namin ang matandang lalaki na naglalakad. Sinundan namin siya, at naging lakad-takbo ang aming ginawa dahil sa bilis niya maglakad, nakakaiba para sa kanyang edad. Kahit anong gawin namin, hindi namin siya maabutan. Hanggang sa makakita kami ng landas sa lupa. Nakita ulit namin ang matandang lalaki, at sinenyasan niya kami na pumasok sa malaking butas na gawa sa katawan ng puno. Nalinis namin ang aming mga paa bago kami pumasok, ngunit sinabi niya sa amin na magtiwala kami sa kanya at makakabalik kami kung saan kami nanggaling. Ngumiti siya sa amin. Nagtinginan kami ng mga kaibigan ko ngunit paglingon namin sa kanya, wala na siya roon. Nagtaka kami ngunit sinunod pa rin namin ang sinabi niya. Pag-apak namin sa landas, nakarating kami sa open field, kung saan kami nagsimula sa pag-akyat. Marumi kami at umiyak kami sa tuwa. Nakita rin namin ang aming leader na tuwang-tuwa. Inanyayahan niya kami sa kanyang bahay, at doon namin ibinahagi ang aming mga karanasan. Kwento rin niya na noong naghihintay kami, nagpasya muna siyang magpahinga dahil nakita niyang natutulog kami. Pagkagising niya, wala na raw kami. Hinanap niya kami ngunit hindi na niya kami makita. Sinabi rin namin sa kanya na pagising namin, nakita namin siyang naglalakad kaya't sinundan namin siya.
Tapos biglang nawala siya. Sinabi niya na engkanto raw iyon at niligaw kami. Sinabi rin namin na may nakita kaming matandang lalaki, at pinatuloy kami sa kubo, at tinuro niya sa amin ang daan pauwi. Hindi kami nakapagpasalamat dahil bigla na lang siyang nawala. Sabi niya, mabait na bantay daw yon at dapat daw kami magpasalamat dahil tinulungan niya kami. Bumalik kami sa lugar kung saan kami lumabas kanina, ngunit wala nang butas kundi isang malaking tumpok na lupa na lang. Nag-alay kami ng pagkain at nagdasal ng kaunti. Tinanong namin ang aming leader kung bakit siya aakyat ng bundok. Nagulat kami sa kanyang sagot. Balak daw niyang hanapin kami ulit dahil 4 na araw na pala kaming nawawala. Pagbalik namin, nanatili muna kami sa bahay ng aming leader para magpalit at kumain. Pagkatapos, nagpaalam na rin kami. Habang nasa biyahe kami, biglang nag-alarm ang aming mga cellphone. Puno ng mga mensahe at missed calls. Alam kasi ng aming mga magulang na isa linggo kaming mawawala, kaya't siguro nagtaka sila na 4 na araw na kaming hindi makontak. Tandaan, bago kami umalis, ito ang sinabi sa amin ng aming leader. Pasalamatan daw namin ang isa sa mga bantay ng bundok dahil tinulungan niya kami. Hindi lahat ng katulad namin ay maswerte na makabalik. At kahit saang bundok man kami aakyat, matuto kaming gumalang. At higit sa lahat, maging tahimik daw kami sa pag-akyat at siguradong makakababa kami ng ligtas. Kung gusto nyo magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.